Hi guys! Welcome to my new vlog. So for today's video, ay andito tayo ngayon sa Claveria, Misamis Oriental. Samahan nyo ako libutin ang isa sa mga sikat na tourist destination nila dito, ang Hiraya. Umuulan ngayon guys, ayan. At ito yung kanilang parking sa labas. Madali lang siya puntahan guys kasi nasa tabing highway lang naman. Kung pupunta kayo dito, dadaanan nyo to guys, at kung gusto nyo magkape, punta na kayo dito. So, andito tayo sa House of Grill. So ito yung menu nila guys. Ayan. Mga drinks, ayan. Snacks. Available din dito. Gawin natin dito ngayon, magko-coffee lang tayo. So dito tayo sa Sky eighty-eight ba yun? Ayan. So katabi na to guys is Demetrios. Guys, ayan. Wow. Diyan na tayo. Kasama ko nga pala ulit si Bri. Ganda rito. Napili natin is Sky eighty-eight. Ang ganda ng ambience. Sakto ngayon guys, umuulan. Ayan, ito yung labas niya. Yung background sa labas. Diba? Perfect ngayon magkape.
Gusto ko muna eh.
Ito yung mga drinks nila dito. Seasonal drinks. May mga hot and cold coffee. May mga burger, fries. Kung gusto niyo naman kumain ng rice, meron din naman dito. Filipino breakfast, American breakfast. For only three seventy pesos lang guys. Rice bowl, gusto nyo breakfast, pasta, may available din silang pasta for one hundred ten pesos. Lasagna, homemade baked spaghetti, may breakfast specials din sila. Ito, may another breakfast na pagkain with rice din. Croissant, croissant. Try natin, wala, kasi mahal, uwi na tayo. <laughs> Hindi, joke lang. Parang gusto ko mag hot coffee ngayon kasi umuulan eh. Order natin guys is hot caramel macchiato, blueberry cheesecake naman. Um, mm. Sarap. Lasang-lasa may blueberry saka yung cheesecake niya guys. Okay, sarap. In-order kong coffee. Order ko doon is caramel macchiato para yung lasa niya, para combine talaga siya.
At dito nga ako sa likod nila. So makikita dito yung farm nila guys. Papakita ko sa inyo sa aerial view yung kuha ng Hiraya. Kung gusto nyo rin mag-overnight ng one to three days, pwede rin guys. Meron din silang cabin doon. Marami rin silang activities dito guys. Hindi natin siya matatry ngayon yung activities nila dito kasi ano oras naman na at umulan din. Huwag nyo kakalimutan daanan ang Hiraya guys pag pumunta kayo ng Claveria. O pag nadaan talaga kayo ng pupunta kayo Gingoog or Villanueva, huwag nyo kakalimutan guys, napakaganda dito. So guys, magpapaalam na ako and hanggang dito na lang yung video natin. At sana subaybayan nyo pa rin ako sa mga another vlog ko, another video dito sa Mindanao. At ipapakita ko sa inyo yung ganda ng Mindanao. So yun guys, bye bye.